Kaya, pagkakasundo ko to.
Ah, nandito na po kami ngayon sa bahay nila Mikko. At may sadya lang po si Manny kay Maris. <laughs> Ngayong gabi po. Eh, ayan, sinamahan na po namin si Manny. Ayan po si Manny.
Inaabangan niya po si Maris. Ah, mamayang nine pa daw po uwi eh, eh eight thirty pa lang. Ayan, may dala po siyang bulaklak, ah, nasa tricycle ni, ni Ronel.
Eh, sa totoo lang po, hindi na po talaga ako sama rito eh. Inaaya lang po niya dahil eh, matagal niya na pong gustong gawin yun eh. Wala. Nasa tricycle po yung bulaklak niya.
Ikaw?
Sana naman ako ay nagulat nga lang, bigla silang nagpunta sa bahay ko at nabalitaan kong itong sa kapatid ni Manny ay may, may planong manligaw at ganyan. Ah, ako'y nagulat din at first time ko siya makita manligaw. Ayun, ito lang kanyang moment. Sana ay huwag siya mabigo.
Yan. Ito, pinamerienda pa tayo ni Ate Prima. Oh. Ano masasabi mo, Mikko, sa pagdalaw namin dito?
Parang piyesta, daming tao.
Manny, ano yung masasabi mo, Manny?
Ah, ano masasabi mo, Manny?
Hinihintay natin yung ano, yung
Strategy, strategy, parang strategy.
Tutulungan ka ni Kubo, si Kubo sa mga salita.
babaeng...
Tapos ba?
Tapos na, ano to? Documentary to.
Ah, hinihintay na natin yung sinisinta mo.
Pag, pag, pag dumaan yan, tutunog yung mga torotot. Torotot, yan. Eh kaso hindi humihinto dito, hindi naglalakad papunta sa kanila yan eh.
Ah, yan lang po ang kanilang masasabi. Ah, hinihintay na lang po namin ng iniirog ni Manny.
Money. Money, many prices.